Walang lokohan. Bakit nga ba?
Ewan ko! Sino ba nakikipaglokohan? Kulit-kulit mo. Huh? Oh.
How do they put you down ba?
Ako ba? Ako? Marami! Katulad halimbawa ng pangit daw ako. Pandak! Kulit-kulit! Galaw-gaw! Marami!
Pero para sa akin, honestly, I don't find you pangit, I don't find you pandak, I don't find you galaw-gaw. Medyo, pero siguro dahil tomboy kang kumilos, tomboy kang manamit. Pero pare, alam mo pare, manamit ka lang maganda. May appeal ka.
Really, ah? Really, pare, ah?
Oo.
Teka! Ilang boteng beer na bang naiinom mo at lasing na lasing ka na yata at iba nang tingin mo sa akin, ah?
Hindi, hindi, totoo pare. May appeal ka eh.
Really, ah?
May appeal ka sa akin eh.